Po ng Senate Minority Bloc at Chairman ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation. Good morning po, Sen Ping. Welcome po sa Anong Ganap.
Good morning po, Senator.
Yeah. Good morning. Yeah, good morning, Christian, and good morning, Victoria. Magandang umaga sa atin lahat.
Opo, good morning.
Salamat po.
Thank you, sir, for joining us. Salamat po. Sir, kumusta ang inyong pakiramdam? Una sa lahat, parang sabi po last week, medyo masama po ang inyong pakiramdam. Okay naman na po?
Medyo okay na, nagre-recover na.
Nako.
Okay lang.
Opo, thank you po, sir. At kahit masama ang inyong <laughs> Oo nga po, meron nga.
Hindi virus eh.
At kahit masama ang inyong pakiramdam, sir, na ay na-deliver nyo ang inyong privilege speech tungkol sa mga maanumalyang flood control projects. Sa akin, sir, unang katanungan ko po siguro, ilang years na po itong nangyayari at millions, billions of pesos ang involved. Bakit po ito kaya nakalusot, itong mga anomalous, itong mga ghost projects na ito? Well, you mentioned na merong mga kasabwat sa DPWH, pero wala bang ibang government agency na nagka-counter-check ng mga proyektong ito?
Oo, alam mo, it took the fourth SONA ng presidente, no, to awaken and make and get the nation involved, no, para i-monitor, i-report ito mga napakarami na ngayon nagre-report. Alam mo, inaasahan ko nung kami nagpe-prepare ng privilege speech, sabi ko, i-check natin mabuti ito. Diyan na ipa-fact check tayo ng media rito, ng mga netizens. Totoo nga, marami na nagche-check. Pinupuntahan nila yung aking na-expose, ano? Mga lugar-lugar sa Calero sa Bulacan, Malolos Bulacan, yung sa Naujan, pinuntahan talaga. At ina-expect na namin yon. Isa pang ina-expect yun, na-anticipate ko, naku, sasabihin ng DPWH sigurado dito, isolated case ang Bulacan.
Yes.
So, kaya nga ginawa ko, magsagawa tayo ng different case studies, hindi lang sa isang lugar. Actually, nung ginagawa namin yung kinakraft namin yung privilege speech, tapos na sana kami doon sa Oriental Mindoro kasi ang dami ng kaso doon eh. Pero sabi ko, hindi, mag-random sampling tayo sa ibang lugar, baka sabihin isolated case ito.
Pero paano nakalusot itong mga ganitong projects, Sen? So kulang ng checks and balances talaga, even from other government agencies.
Hindi, umabot na sa sukdulan eh. Kasi nga, di ba, sinabi ko doon na for the past 15 years, 3 trillion halos yung inalok in-appropriate natin sa different GAAs, sa 15 GAAs. So, lumala ito kasi nung nakita nilang lumulusot at napakadaling pagkakitaan, sabi ko nga, piece of cake. So, tumodo na sila talagang, tumodo na sila ng insertion papuntang flood control projects nagsimulang 2023, 2024, 2025. Tama ka, Victoria, no? Walang check and balance eh. Kasi nahirati na yung Yung mga mambabatas, kausap na yung DPWH, pagkatapos mga contractor, pag nagsama-sama yung tatlo na yan, at nagkausap-usap sila, nagkasundo-sundo, eh paano lalabas yung katiwalian?
Opo. Sir, doon sa dami ng case studies na inyong nabanggit, ano yung pinaka nakakagimbal para sa inyo na inyong nadiskubre dito sa inyong investigation?
Nung una, akala ko pinakamalala na yung sa Oriental Mindoro. Kasi ilang bayan din yun eh, Paco, yung Apitong, Barangay Apitong, ano, at saka yung Naujan, ano. So nung sinuyod namin yon, nakakita kami ng sa Sitio Dike na hanap kami ng hanap doon sa proyekto na nandun naman sa DPWH website. Kasi malinaw naman doon eh, completed. October 2024. Meron doon completed ng February 2025. Pero walang makita-kita hanggang sa in-interview na ng team ko yung mga residente dito, yung mismong barangay official. At tinatanong, eh, alam mo, mag-ama yung nagpalit na barangay captain doon eh. Sabi nung ama, ako yung dati, anak ko ngayon. Wala kami naramdaman dito na nagkaroon ng construction o nagkaroon ng flood control project. Eh, pero sa record, nakalagay, merong completed. So, yun yung mga, kala namin, yun na yung shocking. Pero nang magawi na kami sa Bulacan, eh talaga mas grabe. Yun ang sinasabi ko, pinaka-notorious.
Opo, kasi yun yung pinakamarami.
Oo, ang ghost project doon eh, hindi lang namin na pinuntahan ng lahat. Mga 30, you can just imagine.
Grabe.
Opo. Opo, Senator, as much as yung iba sa atin siguro ayaw nang magturuan kasi gustong resolve na yung problema, pero obviously merong dapat managot dito at nakakagulat po yung inyong inireport na sa kung pag-uusapan natin ang budget, merong cut per cut per cut. May mga dinadaanan yung budget
Wala ba makara kami, Noy?
Opo.
Salamat sa saging.
Mm.
mismo sa proyekto. Sa palagay po ninyo, sino talaga ang unang-unang dapat po na magpaliwanag o managot at panagutin po dito sa ganito naging sistema po natin sa budget ng mga flood control projects?
Well, una-una, yung frontline agency, yung DPWH. Ano? Ang pangalawa, yung mga mambabatas. Kasi ito, talagang turuan ito kasi hindi natin ma-identify hanggang sa ngayon kung sino yung mga proponents ng mga insertions. Kasi wala namang record ito. Mabuti na ngayon, meron kami pinalabas na o in-adapt at least sa Senate, hindi ko alam kung na-adapt na rin sa House, yung concurrent resolution na kung saan gagawin na namin transparent kasi lumakas na yung panawagan eh. Gagawin na natin transparent yung budget deliberations. Ano? Pero hindi pa rin fully transparent kasi Hindi nakasaad doon kung i-identify ba namin yung mga proponents ng lahat ng insertions. Kasi yun ang pinakamainam eh.
Mm.
Dahil pag alam ng mga senador, alam ng mga congressmen, na lahat ng insertions nila, maski ano pa yan, flood control pa yan, o maski anong infrastructure, o maski anong social services na appropriation,
Makaon na kita kay pakakat na kita.
Mm.
at alam nila matuturo pabalik sa kanila, sila na mismo magbabantay eh, kung paano i-implement eh.
May ilaw man ba kita na solar, hain ito na solar. Oh, wala na ka-charge gali.
Kasi puputok at pag pumutok, babalik sa kanila, matuturo sa kanila. Pero sa ngayon, napakadaling tumanggi eh. Maski ikaw, sila na mismo nag-insert, alam nilang walang record, sasabihin nila, hindi ko alam yan.
Mm. Opo. At parang lumalabas po doon sa inyong investigation na parang well orchestrated ito kasi bukod doon sa sinasabing mga district engineers, meron ding nagiging cut yung mga miyembro ng Bids and Awards Committee, meron din ang COA na sila dapat ang sumisilip dyan sa mga proyekto at budget na yan.
Mm. COA. COA, oo.
Oo, yung COA, mga resident COA yan palagay ko. Dahil alam mo, two steps pa nga yung pag-monitor niyan eh. Kapag nag-implementa yung district engineer sa kanyang engineering district, ano, ng isang project, halimbawa, prepare siya na tinatawag na project designation order. Kasi nandiyan na yung budget, ano. Ginagawa nga rito, kaya kung mapapansin nyo, nakaatado ng pare-pareho yung tawag ko nga doon district. O tawag nila, inadapt ko lang naman yung terminology nila eh.
I know I'm just an AI and will never compare to a real human being. Human emotions are.
O tawag nila, inadapt ko lang naman yung terminology nila eh.
Hain sa sura mo ta.
Na pati ang presidente, di ba, na-alarma siya kung bakit hindi po pwedeng iba-iba disenyo, iba-iba yung specs, iba-iba yung lugar, iba-iba naman yung haba ng yung linear meters.
Hain sura mo.
Pero bakit parang iisa talaga yung similar, eksaktong pare-pareho yung alokasyon?
Mm.
So, ang nangyayari kasi, may threshold kasi yung level, ano, level ng threshold ng kung sino mag-iimplementa.
Mm.
Pagka sa District Engineering Office, 50 to 150 million.
Ano ito ginaton gina ilaw ko?
Pag lumampas ng 150 million hanggang 400 million, doon na yan sa regional office.
Ito na akong ilaw.
At above that, sa central office na.
Arya ho, igwa pa yabi.
So, pag tinambakan ng isang congressman halimbawa o isang senador, ang isang distrito ng halimbawa 5 bilyon, o bahala ka na dyan.
Uhaw-uhaw, gid ako yabi. As in birthday. Ay, ay. Papakita na.
Kung magkausap yung legislator at saka yung district engineer.
Gina ilaw ko na puti, hain ito.
Kasi alam naman natin, karamihan ng district engineer ang nagpapa-appoint dyan, nakikiusap na ma-appoint dyan, mga district representative
Gibayaran mo ito kay nasa din na si Kaloy.
Mm.
sa kakausapin niya DPWH. So, bata-bata system yan. Pag nagtambak ng 5 billion, bahala ka na dyan, iaatado na yon ng hindi lalagpas ng 150 million.
Mm.
So, ang yun nga, yung hubris, alam mo, na hindi man lang Nilagyan ng konting discrepancy sa amount para mas madali makilala kasi ang tawag nga doon district para kilala ko sino yung proponent.
Mm.
Akin yan. Kung sa ibang mga medyo makikialam, oy, kay ano yan, kay congressman yan kasi pag ganyang amount, madali matandaan, ika nga.
Mm.
So, gano'n na nangyayari. Ang problema, ang naging malaking problema sa Bulacan, naging sindikato na nga. Pagka nagbigay na ng project designation order, ang susunod doon, mag-a-appoint na siya, magde-designate ng project engineer.
Mm.
Tapos siya na rin na magde-designate ng site inspector. Yung site inspector, ito yung every step of the way, siya dapat yung nagmo-monitor, tinitingnan kung tama yung design, tama pag-implementa ng kontratista. Eh kasabot na rin yung kontratista na in the first place, wala rin naman magagawa.
Mm.
Kasi yun dealings nila doon sa district engineering office na yon.
Mm.
So pagka hiniram yung kanilang lisensya, ito na nga naging abuso. Hiniram yung lisensya, ang nag-iimplementa na, mismo yung district engineer na.
Mhm.
So hindi naman makaangal yung kontratista kasi sa susunod, hindi siya pagbibigyan kundi siya makikisama.
Mm.
Yun, lumala na ng lumala. Kaya nga ganun nang nangyari na nakatakawan na, hindi na nagkasya doon sa 36% o 35% na lang ang matitas ng proyekto, ginos project na para lahat kita na.
Mm. At ang nakakalungkot po dito as senator, nung isa-isa pong nilabas niyo yung sa inyong investigation, maging ng Pangulo, yung mga local officials, animoy parang mga maamong tupa na parang sasabihin nila wala silang alam na may mga nakalusot na mga ghost projects, hindi natuloy na mga proyekto.
<laughs> Mm.
Pwede ba? Posible ba yun?
Oo, pwede ba yun, sir? Hindi nila nababalitaan nangyayari sa ano nila, kinasasakupan?
Kapani-paniwala ba yung ganon? Oo.
Kasi pag may construction, di ba, kumukuha sila ng permit sa munisipyo o
Correct.
Mm.
kaya sa city hall.
Mm.
At maski sa barangay, sabi nga ni dating DPWH Secretary Babes Singson, di ba? Yung pati barangay, pumapapil pa rin eh. Na kung saan, bago pagbigyan ng barangay chairman o ng sanggunian ng barangay, yung mag-implement ng proyekto, pumapapil din sila maski paano, nakikihati rin.
Welcome to Star Trek Fleet Command. In this game, you will have to make important strategic decisions that impact your gameplay and player experience. Will you focus on upgrading your warp engines to reach star systems and planets unknown? Will you prioritize upgrading your armaments to deal with threats that might arise? Or will you focus on a more evasive route and build impenetrable shields so you can wander the vast galaxy in peace? Choose wisely and become the captain of your
So, ano eh, kung well orchestrated, ang talagang biktima rito, yung mga taxpayers, tayo.
Mm. Opo, So, Sen, nababanggit niyo po ba may mga mambabatas na involved? At doon po sa inyong privilege speech nung Wednesday, hindi niyo directly nabanggit ang any name ng any congressman. Pero doon sa isa niyong slide, sir, nakalagay yung pangalan ni Congressman Arnan Panaligan. So are you pertaining to him, sir, when you said na merong mga congressman na involved dito sa mga anomalous projects, sa mga ghost projects?
May interesting inside story dyan na Victoria. No? Nung kinakrap namin, lumabas na nga yung mga banners, mga Facebook posts at lahat.
Mm.
Ano? Tapos siyempre, tinignan namin doon sa Naujan at saka doon sa Baco. So, no, nandun talaga nakabalandra talaga yung pangalan niya na funded by his office, tapos sa initiative niya, parang alokasyon ng opisina ng congressman.
Opo.
So, ako ayoko magbanggit ng pangalan na maski sino man mambabatas kasi una-una wala namang pruweba na sila talaga yung nag-insert ng pondo.
Mm.
Pangalawa, kung magbabanggit ako ng isa, dapat magbanggit din ako ng iba. Kung hindi, unfair naman doon sa isa.
Mm.
Mm.
So sabi ko, huwag na lang tayo magbanggit, i-blur nyo na lang yung ano. Yun ang una namin plano eh. Sabi ko, i-blur nyo na lang yung pangalan ng congressman dyan.
Opo.
Bandang huli, sa loob ko, bakit ako magtatakip para sa kanya? Eh siya naman ang nag-post nito. So why should I cover up for him?
Mm.
So sabi ko, sige, ilabas yun na lang. Although I did not mention his name, but obviously, siya yung sinasabi kong district representative na mapag-angking congressman. Kasi inaangkin naman talaga niya, factual naman yung aking presentasyon. Hindi naman ako nag-speculate, hindi ako nag-assume.
Mm.
Talaga naman factual. So, kaya natawa ko nung na-interview na siya agad-agad kasi nagpa-interview siya eh.
Opo, mm.
At sinasabi niya, wala akong kinalaman dyan, hindi ko alam yan, nasa NEP yan.
Upat.
Ang totoo, wala sa NEP lahat yon.
Yan, si Kaloy, ako, ikaw, si Mama.
Ang nasa NEP doon sa kanyang lugar, 810 million lang. Pero
Alala ko si
Mm.
lumobo ito, may nag-insert.
dati nandito sa atin.
Hindi ko sinasabing siya, wala akong proof na siya.
Huya-huya. Kasi kaya dulo do aga-aga kasama na, dito pa lang, di ba ma?
May nag-insert ng 1.1 billion, kaya umabot ng 1.9 billion.
Tapos ginapang nag-test sa
Wow!
So, hindi naman pwede nanggaling sa langit o nanggaling sa ulap yung insertion.
Ay, hindi pa pala
Siyempre, meron nag-propose noon ng amendment, 1.1 billion. So, sino yon?
Aga-aga naglaman ng Kaloy ito na ulang tignan.
Hindi ko sinasabing siya. Pwedeng
Lamang
Mm.
ibang congressman na nakakita ng opportunity na doon maglagay, pwede namang ang intention maganda kasi talaga namang susceptible sa flood yung Naujan eh.
putang. No? Iba man ang pagka-crispy niya.
Yung river system nila talagang malawak, ano?
Manamit niya ito ng Jollibee. Pwede ko pampay.
So, ang masama, yung implementasyon. Wala namang masama na
Mm.
Maalat?
mag-appropriate tayo, mag-allocate ng pondo sa isang lugar na talagang binabaha. Pero yung implementasyon lumalabas, kung hindi man substandard, meron pang ang ghost.
Mm.
May Temu app ka na ba? Kung wala pa, ay download mo na. Pag-click mo itong video.
Standard, meron pang ang ghost.
Okay, so hindi siya yung tinutukoy nyo na kumbaga directly nasa likod nito.
Pinatatago sa ang Jollibee.
Pero syempre siguro kailangan magpaliwanag bakit may pag-claim doon sa
Ang yaman sa may-ari.
May mga inasal talaga na paglubad.
project when sinasabi ni Congressman na exclusive authority na territory ng DPWH.
Ang yabang mo, no? Yan, million sila ang bulan.
Oo nga eh, kasi tinuturo niya yung National Expenditure Program na ano na raw yun, pinlano na ng DPWH.
Di ba pa? Ang blow nga, no? Grabe ba ano?
Opo.
Totoo makaka-afford na ang mga mahirap.
Pero hindi niya pinag-aralan na 810 million nga lang yung nasa National Expenditure Program.
Dati mga nakaka-afford lang sila mga mayaman.
Tapos pagdating sa House, ang masama rito, ang pinagkunan pa, ang program appropriations.
Opo.
Eh, hindi sa regular budget. So, ibig sabihin, meron silang pinaghugutan galing sa regular budget. Kasi ang budget natin, Victoria, Christian, ano yan eh, tatlo yan eh, tatlo
Dati ang mga tao, ang Manila, Joker
Kita mo yun yung dinala
components major, no?
pinaka-city na didi.
Opo.
Regular budget, special purpose fund, nandun yung sa ilalim ng special purpose fund, yung unprogrammed appropriations at yung
Pero, mangyan-mangyan yung pinakatago sa Manila man
Hindi na nakita na dahil no?
automatic appropriations, nandiyan yung IRA, debt service, lahat, kasi automatic na yon.
mga probinsya.
So, itong unprogrammed appropriations na under the special purpose fund, yung special purpose fund, ito yung tinatawag na
Nakapo lang galing ng luto.
Oo, ayaw ka kung professional ka na chef.
augmentation ito eh. Kapag kinulang yung pondo para sa regular budget sa mga items, yung
Ibang bangan.
Dali nang mo ano.
presidente, siya mag-authorize, o sige, mag-realign tayo galing sa unprogrammed appropriations o kaya sa...
Inasal, inasal. Luto-luto ka lang, dada, o, pinakabit mo sahod.
At saka may mga patakaran dyan, hindi basta-basta pwedeng humugot. Kailangan merong excess revenue. May certification yung National Treasury. May pera tayo dito, may excess. So pwede tayong kumuha, ilagay natin dyan sa isang item dyan.
Para ba may restaurant ka sa bilin?
Halimbawa, nauhan, kinulang.
Tatlong tulog ko.
O kaya, merong accompanying revenue measure. Merong naipasang batas na may koleksyon, pwede lagyan ng pondo.
Ano? Huwag ni Papa na Dili ko ni Papa.
Pangatlo, merong approved loan na paghugutan.
Ginulaan ni ko ano kanina karigo ano?
Tumulog ba na?
Merong loan na na-approve, paglalagyan,
Gawin tulog.
Ay, gingulaan kanina
ilalagay doon sa mga foreign
Kahapon, tas
panturo.
assisted project.
pagka pagmata niya, paduro ko sa daw inubos.
So, may mga patakaran pa dyan at saka hindi ganun kadali.
Pilak na.
Ay.
Pero bakit napakadaling makakuha from unprogrammed fund, dinala sa nauhan?
Sabi, busog busog na tubig.
Tayo ng pakawa.
Sino yung mga nasa likod niyan?
Di naman pera siya naman.
Opo, opo. Sir, nabanggit nyo nga po may mga congressman na possible baka involved
Ay, na.
Hindi kasi puro karne.
dito sa mga anomalous projects. Natisod nyo po ba kung may mga senador din na
Ngayon, taba. Baka.
Hindi, pwede kayo ibaw yung taba.
baka may koneksyon sa anomalous projects, anomalous flood control projects?
Ano, maano siya, maalat na mushroom.
Ganito na lang sabihin ko, maaaring mayroon.
Ibang the best sa akin.
Kasi maaaring mayroon din congressman. Ako naman, napagbabasihan ko sa congressman, nung start ng 19th Congress, may kausap akong congressman.
Ang pinaka-favorite ko sa sabaw ng ilitsa na mga lalasa mo ginang ano, tapos aslong.
This was 2022, no?
Ako ang pinakagusto ko na luto ni mama luto.
Kwentuhan kami tungkol sa buhay-buhay hanggang sa natanong ko lang, teka nga pala, ilan na ba yung
Yan.
Bakit?
contractor dyan sa inyo?
Sabaw, kaldereta.
Ang sagot sa akin, teka, ang huling bilang ko nasa 67.
Buti ba si mama mag-.
Mamaya ihulog mo.
Hindi naman ako nagpurso na sino-sino yan.
Yay!
Sa babae ka.
Kasi more or less, may idea naman ako kung sino yung iba.
Hindi ka matibay kasi nagluto ka ng imong asawa.
Pero hindi ko na tinanong, bigyan mo nga akong listahan ng 67.
Mas tipid pa mo ang luto sa lutong bahay.
Kasi at the time, wala naman akong interest masyado.
Nagkano kayo?
So kaya nabanggit ko na meron
Makagusto or
Ang mga bata aram mo kung pagkaon safe.
talagang mga contractor na naging congressman, may mga congressman na naging contractor.
Eh talaga yung medyo masama kasi conflict of interest na yon.
Opo.
Kasi anong nangyayari, pagka contractor na yung congressman, siyempre, maghahanap siya ngayon ng mga proyekto na paglalagakan, eh kasi congressman siya, pwede siya mag-introduce ng amendment o insertion. So kung saan yung meron siyang interest, halimbawa, nandun nakadeploy yung mga equipment niya, doon siya maglalagay ng pondo para na sa ganun, makopo niya yung proyekto doon. Eh hindi naman nakapangalan sa kanya yung construction company. Pero alam naman ng taga roon na siya talaga yung may-ari. No? Kaya ngayon, kailangan talaga pag-aralan natin. Kailangan integrated talaga itong ano eh, itong pag-aaral. At saka yung audit na gagawin, dapat extensive enough, comprehensive enough. Hindi lang yung, kaya naano ako doon sa comment na isolated case. Ibig sabihin nun, walang intensyon yung secretary ng DPWH para magsagawa ng malawakang internal audit.
Mm.
Kasi isolated, doon lang siya magpo-focus.
Mm.
Eh hindi lang naman talaga isolated yun. Integrated case nga ito eh. Ng napakarami lugar ngayon, naglalabasan sa mga, kayo na mismo, di ba, pagka nagpupunta kayo sa field para mag-imbestiga at gamit na gamit na ngayon yung sumbong sa Pangulo.ph
Opo.
Opo.
website.
Oo.
At nakakatuwa kasi doon talaga kami rin nag-umasa ng malaki eh.
Mm.
Hmm.
Kasi nung una, nang wala pa yun, hindi pa nalulaunch yun, nagtatrabaho na kami. Eh, pagka yung, alam mo yung DPWH, may ugali rin ito pagka yung <clears throat> malapit-lapit na yung budget deliberation, lalo ng ahensya nila. Laging down yung website nila eh. Yan ang nirereklamo sa akin ng aking mga staff, sir, down na naman ang
<laughs>
Timing, ah.
website ng
Mm.
<chuckles>
DPWH.
Mm.
Opo. And
Hirap mag-access.
Opo.
Mm, oo. Sir, sorry, balikan ko. Sabi niyo po possible din na may senators na involved. Bakit po kaya?
Kasi may mga nag-insert din eh, mga senador eh. Kaya yan nga yung pinaglalaban ko nung ina-adapt namin yung concurrent resolution. Sabi ko, sa chairman ng Finance Committee, si Senator Gatchalian, kasi sabi niya, i-upload yung second reading, i-upload yung third reading, i-upload yung, marami siyang sinabing i-upload. Sabi ko, pwede bang i-upload din natin yung identities ng ating mga kasamahan na nagpo-propose ng amendments or insertions? Ang napagkasunduan namin, ay hindi siya pumayag kasi nga, ang explanation niya, may mga kasama tayo, pagka nag-introduce ng amendment, ano lang, dagdag lang ng dagdag, hindi naman na-identify kung saan huhugutin.
Mm.
Eh, sino maghahanap nun? Siyempre ng chairman. Eh, pagka in-upload natin yun, lalabas doon, pinakamarami pangalan doon ako. Siya, yung chairman. Kasi siya nagbawas na sa ahensya para idagdag doon sa mga sinubmit na written na amendments ng aming mga kasamahan. So sabi ko, di ganito na lang.
Tinanong ko, bakit umusbong din sa isang ahensya? Pwede bang i-identify mo sa akin kung sino yung nag-amend? Oo daw. Sabi ko, sige, hindi na ako mag-a-amend. Basta kasunduan natin yan.
Mm.
So, yun ang sa akin, yun ang bottom line eh. Pagka when we say fully transparent ang deliberation ng budget, dapat fully transparent talaga. I-identify natin, i-disclose natin sa publiko kung sino yung mga responsable mismo sa mga individual amendment.
Hmm. Ah.
Kasi nangyayari sa Senate, halimbawa, Christian Victoria, no? Yung chairman ng Finance Committee, magko-caucus kami, o submit nyo na yung mga, pag dumating na yung period of individual amendments, o submit nyo na yung mga amendments nyo. Wala itong minutes, wala itong floor record, sa records sa plenary na kung sino rin introduce. Sa House, mas grabe. Kasi ang dami nila, nagki-create sila ng small committee.
Mm.
Para sila nangangasiwa, kinakalap na yung mga amendments ng mga individual members. Kami, 24 lang. Parang small committee na rin kami. So, yun ang masama. Kasi pag hindi identify kung sino nag-introduce, malakas ang loob nila, maski 10 bilyon, magpapasok sila.
Mm. Sa gitna po ng mga issue nga po ngayon sa flood control, may mga nananawagan po na tanggalin na o palitan na po sa pwesto si Secretary Manny Bonoan. Is it fair ba, Senator, na at the height of this investigation siya po ay maalis sa pwesto at palitan? Paano po makakaapekto ito sa pag-usad pa po ng investigation kung sakaling siya po ay palitan?
Mahirap mag-judge, ano, kasi hindi natin alam kung may kinalaman siya. At the very least, yung command responsibility na tinatawag. Pero yung, alam mo, yung designation sa pagiging cabinet secretary, ano yung position of trust yan eh. That's between him and the president. Yung president naman, siya yung answerable sa publiko pagka yung in-appoint niya, hindi nagpe-perform o kaya masama ang performance. So, I'd rather leave it to them, to Secretary Bonoan, to the President, to decide kung ano yung kahinatnan ng position o yung designation ni Secretary Bonoan. It's up to them. Ano. Ayoko makialam doon sa kanilang sa punto kasi hindi saklaw ng aking job description yun, ika nga.
At Sen, panghuli na lang pong katanungan, sa mga susunod na araw, meron pa po ba kayong ibang isisiwalat?
Mm.
May mga papangalanan po ba kayong congressman o senador na possible nasa likod ng anomalya?
Ang nakakatuwa kasi nagising yung ating mga mamamayan.
Mm-mm.
Busy, I'm sure busy-busy na yung website ngayon ng Pangulo. So, at marami na rin media ang naging conscious na pinupuntahan yung mga lugar-lugar na maski hindi nabanggit sa privilege speech, sila na mismo nag-verify.
So kung wala kami makikitang bagong modus operandi, wala kami makikitang napaka-shocking o kaya mga bagong revelasyon na directly involved yung senador man o kongresista o malalaking tao, eh baka hindi na, makikireport na lang kami ito sa ano. At saka kung merong committee hearing ang Blue Ribbon sa mga future investigations, eh isi-share ko na lang yung aming iba pang findings. Pero kung malalaki yung aming matutuklasan pa, baka nga magkaroon ng part 2.
Okay, abangan po namin ng part 2, sir, if ever. Thank you so much po, Sen Ping. Salamat po ng